Dali na na Ros, unsa naman ni si Rose mae, balang ka ulanon, oh, sakay na.
Ay, sus, pagulat gud bo, kadali gid ka buhaw. Anong ginadali mo bo, ha?
Dali na.
Dali lang, may kwarta ka dra.
Oh, may harap man ko rin one fifty.
Ay, sus, naunsa man pud ni si Ebo naman nga one fifty nga di ba isa kalibo tong kwarta?
Unsa naman kabalo ba ka namalit ko gaina?
Ay, sus, ano yung magpamalit?
Ay, unsa man gid ni Ros? Ha? Mulakaw ta magkwentahan na ita dire.
Mhm.
Unsa naman ni si Rose mae? Kabalo na gina malakaw na ta kay kaulanon na dire pag daghan pa kay pangutanan, unsa naman ang bayanan ni oy?
Di kay di ba one fifty ang bilin sa kwarta mo nga isa kalibo man to? Ano gipamakal mo?
Isa kalibo gani kay kabalo ba ko nga may gipalit ko? Kung wala unta ko may gipalit, hindi na mabuhinan bisan piso.
Mm, ano gani mo gipamalit?
Unsa gani magkwentahanay na lang ta dire? Ha? Unsa dire magkwentahanay na lang ta, hindi na ta mulakaw?
Ah, pila gid pa ingon buhaw kung ano imo gipalit bo, ano mga
Hindi ko na gani makalim hindi ko na gani matandaan sa kadaghan nga gipalit ko. Naunsa ko karon lang ko na Rose mae, dili na gud be, sakay na gud be.
Hala.
Naunsa naman ang batasan nimo oy? Ano gidaw?
<laughs>
Naglain na po ng buot mo kay hindi ikaw nagasto?
Hala.
Ikaw gani bisan pila ka libo gani gastuhon mo, wala gani ko kakwenta sa imo.
Hala, <laughs> nag Hala, gibalik kay mo.
Wala ta gani ka ginakwentahan bisan piso. Kung ano ginapamalit mo.
Gibalik may noon sa ako.
Alangan, kaya mo man mo lang tinulo, unsa naman si Rose mae, hindi ta malakaw.
Ako yung niya nga kwenta na po siya naman kwenta.
Bala ikaw gani tig pila ka libo magasto mo gani.
Oh.
Eh. Wala mo ko ingon nga gay ano mo kwarta.
Ote. Hala, nangwinta na.
Ako.
<laughs> Ikaw naman diyan nangwinta.
Unsa? Ano gipamalit mo? Hala, isa ka libo bitong kwarta mo gina.
Hala, ang gitsura niya.
Unsa naman ni si Rose mae? Eh, unsa naman ang batasan mo? Nagkali, nagkadugay nga nagkadugay, hindi na ako kasabot.
<laughs> Hala, sabta.
Sabton sa pagsabot? Ha?
<laughs> Sabta.
Yang batasan nimo perti na.
Hala.
Unsa man? Dito mo lakaw?
Di nga, ganahan ka malakaw nga one fifty lang kwarta mo?
Asa mano ka dito haw? Ha, mano ka shopping ka dito haw? Ha? May shopping dito haw? Mga awi laktan mo. Oh.
Gasolinahan mo pa na karon?
Ay sos ah, gasolinahan, unsa naman taon ka oy? Pabukid ka ah. May ano dito haw? Ha? May mga mga gwapo nga bayo dito? Gwapo nga sandal mo?
Hala. <laughs> Tidak.
Unsa? Dito ka sa kawayan malakat mga damo.
Ay, alangan, man, mano gid kay manigana ka gid eh.
Manigana ka na, unsa pa naganaan mo dito? Ha? Ha, engkanto? Unsa naman si Rosmini, oy?
Basi karon makapalit og saging dito.
Sus, pila kini sa akin, ubusan mo one fifty eh? Ha? Ubusan mo kaon?
<laughs> Sugal mo.
Haros ubusan mo one fifty?
Hmm?
Ano si Rosmini mo daw? Luk dan luk, masubraan po kay mo sa kung maubos mo one fifty. Di mo ano na, mga bagtak mo, mga matungol na.
Hala.
Ubusan mo kaon one fifty? Sa man nga Rosmini man?
<laughs> Tungol kabag.
Tungol. Kadlaw ka bro, amo na tuod.
Hala.
Kaya kay pagustuhan ka, ubuson mo giguro.
Tuod kay maninuod man pud ka mo.
Nga kay pagustuhan guro ka, ubuson mo giguro siguro ang one fifty kaon ba?
<laughs>
Saging ba? Ano man kay mo?
Langgid ka po. Hmm?
Ay!
Hmm?
Ano na? Sakay na, Ros.
Ala.
Malakat na ta.
Ala, kalingon ka. Hmm.
Kabungis-ngis na naman agi ni mo, Ros, oy. Tayo na! Sakay na ba? Ibilin ta ka karon. Sa man ni Rosmini man?